Mula sa live video na ibinahagi ni Kris Bernal sa kanyang official Facebook account, marami ang bumati sa kanya ng Mother's Day dahil sa kanyang pagiging hands-on sa anak. Narito ang buong video, panuorin natin.
Ah, dito. Ah. Hi! Happy Mother's Day! Oh, Happy Mother's Day ka sa lahat ng mommies. Really? O, tingnan mo itsura mo. Hmm, gulo-gulo na itsura mo. Dumi-dumi mo. Hindi ka kasi kumakain. Hmm, nagkakalat lang. O, kain ka. O, kain ka. Kain. Am, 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 am. O, show them na malakas ka kumain. Am, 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 am. O, kapit. Eh, wag mainit ang ulo. Oh.
Ang dami mo viewers agad mo.
Mm. Am, am ka, am. Say, Happy Mother's Day! Happy Mother's Day po! Kamusta po kayo? Um, tawa ka. Mm. O, kain ka. Am, pakita mo magaling ka kumain. Hindi lang puro kalat. Tignan mo yung itsura mo, oh.
Ang bilis mo, ma'am.
Hmm?
Grabe yung
Oh. O, am? Hi! Sabi mo, I'm Hailey.
three hundred.
Ah, I'm Hailey Luca Choi. Oh, Hailey Luca Choi. How, how old are you na? <laughs> Naimbiyerno na siya. Ay, oh. Ayaw na kumain. Kain ka, kain. Oh, lagay natin dito sa fruit feeder mo. Oh. You're eating sweet potatoes with banana and apple. Hmm, tingnan nyo, kakalat lang siya. Nine months, ah, magna nine months na siya sa ano, sa fifteen. Ilang araw na lang ba? Ah, three days na lang, magna nine months na si Hailey. O, di ba? Ang bilis ng panahon. Laki-laki niya na, oh. <laughs> Mm, hi ka sa kanila. Hello po, Mami Kris from Bulagnier Fam. Hi, Neliza Espanya. Kamusta kayo mga mommies?
Ay, ma'am, one point ka na agad.
How are you celebrating Mother's Day? Ha? Nasa labas ba kayo? Sa bahay lang?
Grabe.
Anong ginagawa nyo? Ako, dito lang kami sa bahay. Wala wala naman kaming celebration. Nagpakain lang si Perry ng mga favorite ko. Ayan, favorite ko, beef tenderloin. Bumili kami sa Marquise Catering. Marquise. Ang sarap ng food nila, grabe. And then we have salmon, baked salmon. Tama naman. Dahil uh, Mother's Day, spinoil ako ni Perry ng pagkain. Pasta. And then chicken.
Dun, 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 dun. So, nag-order siya sa Marquis Catering. Favorite naming catering. One of our favorite food caterings kasi talagang quality yung food nila. At saka, magaling ang chef. Try nyo. <laughs> If mag-order kayo for your uh, future events, they do deliver. And of course, may mga party trays sila. May mga bigger party trays pa. Kasi ito good for mga parang three to four packs lang ata. Kasi ilan lang naman kami dito sa house. Yun. Happy Mother's Day! Ah, oo, nakanood ba kayo ng ano, A O S kanina? Pinalabas yung Mother's Day special namin. So, kasama ko si Nadine at saka si Vanessa, di ba? Kinantahan kami ng mga O G Cuties. O, di ba? Grabe O G Cuties, parang ang tanda ko. Parang nung kinakantahan nila ako, naramdaman ko lang, shucks, ang tanda ko na pala. Saka ngayon, kinakantahan na lang ako. Hindi na ako sumasayaw sa A O S, kinakantahan na lang ako. <laughs> Hi! Ah, oo. Ayan o, dami daw nakanood, Hailey, sa akin sa All Out Sundays. Mm. Imbyerna na siya. Ang hirap kay Hailey, hindi pa siya talaga kumakain. As in, puro kalat pa. Onting-onti lang yung nakakain niya. Ay, ayaw na. Ligo ka na. Ligo ka na.
Ano?
Oh, sus.
Mag-ready na ako, ma'am.
Hmm?
Mag-ready na ako.
Oh. Hindi ka pa tapos kumain eh. Ubos mo. Ay, wag init ulo. Usus.
one point K pa naman.
Oh, last na, last na, last. Oh, last. Oh, last na, last, last. Am, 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 am. Am, oh, pakita mo sa kanila na nagkakalat ka na. <laughs> Tingnan niyo yung itsura niya. Ngayon, hindi pa siya magaling kumain. Ang picky, ano siya, picky eater siya. O, tingnan mo, tinapon na lang yung spoon. Ah! Oh, sorry na, sorry na, sorry na. Okay ka man sa kanya. Ay! Wag init ulo. Ah. Mm, gusto niya maligo. Wag init ulo. Gusto na makawala. Ay, share ko sa inyo to, itong bamboo seat niya. Sa mga new moms, grabe. Gamit na gamit to sa akin. At least, kapag kakain ako, level lang ako sa kanya. Ka-level ko lang siya. So, habang kumakain ako, kumakain din siya, napapakain ko siya. And then, may seatbelt siya. Ay, wag na mainit ulo. Para safe si baby kahit sobrang katulad ito. Di ba galaw siya ng galaw? Kulit-kulit niya. Gusto niya na umalis. Pero, uh, may safety seatbelts siya. So, safe si baby. Ayan. Tapos, may seatbelts din siya. O, tingnan mo, pakita mo yung tsura mo sa kanila. Oh. Ang gulo-gulo mo kasi. Hi, hi! Hi! Hello! <laughs> Sino yun? Sino yun? Sino yan? Sino yan? Ah!
So, close, open.
Ah. Oh, show them close, open, close, open, close, open, close, clap, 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 clap.
<laughs> Clap, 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 clap.
Ay, mahulog pa tayo.
Oh, you're aware, oh, sabi sa damit mo, one hundred percent breast, breastfed. Oh, gift yan ni Ate Thea Tolentino. Thank you po. Oh, up to this day na nine months siya, one hundred percent breastfed pa din.
Ligo ka na, ma.
Hanggang kailan tayo <laughs> magbe-breastfeeding, Hailey? Ay, wag na mainit ang ulo. Liligo ka na. O sabi nila, hi, babe, ang cute-cute mo daw. Oh, thank you!
Nag-clap, nag-clap.
Clap, clap, clap! Happy Mother's Day, Jenaline Principe, Moje. Huwag mo hawakan si Mami kasi si Mami ilang beses mo na nilagyan ng pagkain sa buhok. Oh, cutie cutie Hailey, Prince Hero Gloria. Happy Mother's Day, Alvin Lagunzad Paras. Maraming salamat. Lani Gabs. Oh, it's my first Mother's Day na legit. Oh, di ba? <laughs> Mm, mahirap maging nanay. Ah, walang tulog. Halos wala kang time sa sarili mo. If ever magkakaroon ka man ng free time, ang dami mo pa rin kailangan gawin. Ang dami mo pa rin <laughs> kailangan isipin. All about the baby pa din. Kaya end up, hindi mo pa rin mabigyan ng oras sa sarili mo. But ako, I try. I try to really give myself time and break. Kasi kailangan yon. Kasi pag burnout tayo, pag sobrang exhausted tayo, pag pagod tayo, hindi tayo makaka-function well. Ah, uh, hindi tayo, uh, kumbaga, yon, mainit yung ulo natin. Diba? Bubugnutin tayo, ganyan. Kaya ako talaga, kahit papano, kailangan may self-care pa din talaga tayo para, ah, uh, diba? Happy mommy, energized tayo every day to take care of our babies. Mm. Tulad nito, likot-likot na, hindi na ito mabitawan. Kasi ang hilig, gusto na maglakad. Gusto na maglakad ng baby. Ligo ka na. Pakita mo sa kanila. O, tingnan mo, oh. Mm. Laki-laki mo na, oh. Kamukha mo daw, daddy mo. Happy Mother's Day po, Bantang Mariana Sel. Nana! O, gusto mo to? Mama, mama. Dina Ramos Sel. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day po sa inyong mga mommies! Sa mga new moms, kamusta kayo? Hindi kayo nag-iisa. Papa, pa. O, si Papa. Oh. Papa, pa. Mama, mama. Huh? Mm. Happy Mother's Day po. Hi ka kay Daddy. Oh, ginalaw ni Daddy yung, yung live natin. Hello, baby cutie. Jane Sumalinog Mata. Oh, ang cute-cute mo dati ng itsura mo kasi, oh. <laughs> mm. Malapit ka na mag one year old. Mm. Gigil, gigil. Hi! Gigil.
Laki na na, no? Enjoy mo lang yan. Saglit lang ang panahon ng pagiging sanggol. Totoo naman. Kaya ako, may time talaga during the first months after giving birth na parang I wanted to bounce back agad sa pagtatrabaho, sa usual grind ko. Pero alam niyo, na-realize ko nga, sabi ko, ang bilis ng panahon, sandali lang, as in parang dumadaan lang. Kaya sabi ko, ay, tututok muna ako kay baby. Uh, nag-decide talaga ako na gusto ko muna maging uh, stay-at-home mom, mag-focus kay baby, di ba? Kaya yun, ngayon, hanggang, <laughs> hanggang ngayon, di pa ako tumatanggap talaga ng teleserye, ng series. Kasi nga, yun, na-enjoy ko talaga tong mag-alaga ng baby! Maging mommy, na-enjoy ko siya sobra na. Wala, ano, twenty-four seven akong mom. <laughs> Mama! Say mama. Mama, say mama. Mama. Mama, mama, mama. Upo ka dyan. Sabi sila, hi, hi. Hi, hi. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Mm. O, wag mo abutin yung pagkain ni Mami, ha? Huwag abutin ang water ni Mami, baka makabasag ka. Shout out to my baby Athena Allison Frias. Hello, Rina Joy. Happy Mother's Day. Thank you po sa lahat ng greetings. Yes, it's the toughest job in the world, yet the most fulfilling talaga. Ganito lang, all day, every day. Ganito lang mag-alaga, magkarga, maghele, magpadede, ganyan. Yun lang ang araw ko. <laughs> Lagi lang ako nasa bahay. Kung lalabas man ako, dyan lang sa baba. <laughs> Kung may mga meetings ako, dyan lang sa baba.
Bigyan mo ako apat na malalaki.
Mm.
Apat na malalaki. Ako na.
Kasi ang bilis-bilis nga, oh. Laki-laki mo na, oh. Dati hindi ka naman ganito kakulit. Ah, gusto mo na maligo. Ligo ka na. O, sabi mo, bababay muna kami kasi maliligo na ang baby. Happy Mother's Day. Ano po yung pinakamahirap as a mom, as a new mom? Ah, uh,
Hindi mo kamukha yung baby.
hindi ba? <laughs> Sabi ng asawa ko, ang pinakamahirap daw as a mom is hindi mo kamukha ang baby. Hindi kaya? Gustong gusto ko kaya na kamukha mo to. Kaya nga nung buntis ako, di ba? Lagi ako nakatitig sa'yo. Oh, nakatitig ako lagi sa asawa ko. Kaya ayan, ending. Mm, carbon copy daw ni Perry. Ah, ah, ayaw mo yun. O, baka mo na. Hmm? Mm. Oh, bakit? Ayaw na. Likot na. Oh, say hi ka muna sa kanya. Hi, hi. Ay, yan. Gustong-gusto niya nakatayo. Kaya alam nyo, lately, hindi ako active sa social media kasi dalawang kamay ko na sa <laughs> baby ko.
Kung may pahinga man ako, wala na, bagsak na ako, antok na ako, itutulog ko na lang. Hindi na ako makapag-phone. Pa, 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 pa. And lately din, busy din kasi mag one year old na siya, diba? In uh, three months. So, pinaplano na namin yung first birthday niya. Ayan. Oh. Are, nangawit na ako, Ili. Ngawit na ako, mommy. Mama, mama, mama. Mama, mama. Mama, mama. Ooh. Yan, yan pala yung ano niya. Nagingipin siya ngayon, oo. Nagtiteething siya, kaya uh, nilagnat siya isang beses lang, pero yung tulog niya putol-putol. Hirap siya matulog lately, siguro dahil nga ang sakit. Hmm. Meron na siyang ngipin, dalawa sa baba. Hirap din niya pakainin kasi ano siya, gusto niya laging matamis yung pagkain niya. Minsan yung gulay, nilalagyan namin ng uh, matamis, like banana, mango, para lang kainin niya. Ayun. Ngayon, nine months na siya, pero mahirap pa rin siya <laughs> pakainin. Pero ano naman, talagang hinihintay lang namin siya na matuto. Like yung mga milestones niya, if hindi niya na-hit in a certain month, hinihintay lang namin na, na siya mismo yung makagawa. So, naano niya naman, nagagawa niya naman. Like, ngayon, grabe, very active na siya.
Paubos yung water mo.
Nagko-crawl. Ay, nasa yung water niya? Nagko-crawl na siya, marunong na siya umupo ng kanya. Nakakatayo na talaga siya na as in without, uh, siguro yung, yung may, may handle, nakakatayo na siya. Papa, papa, oh, you drink water, oh. Ay, share ko tong ano to, water cup na to, sipping cup. This is by Richell. Ang maganda dito, uh, nakakatulong siya na matuto yung baby niya uminom ng water sa straw kasi may push button siya. Kita niyo, may push button. Lumalabas yung tubig, oh. Mm. Marunong na siya uminom ng ano, ng water sa straw because of this sipping cup. This is by Richell. R I C H E L L. Hmm. Dahil dyan natuto siya uminom ng water. Kasi nga, may push button siya. So, yung tubig aangat. And then, uh, by time, matututunan niya na uminom on her own. Hmm. At, oh, super sulit talaga nito, itong bamboo seat. Kasi, habang kumakain ako, pwede ko siyang pakainin. Or kaya, minsan, pag playtime namin, at least hindi ako lagi nakahawak sa kanya, pwede ko siyang paupuin dito. Pag naglalaro kami sa higaan, sa sofa. And minsan, dinadala din namin to sa restaurants pagkakain kami sa labas. Para may, para katabi lang namin siya. Kasi pwede rin siya i-hook. Pwede siya i-hook sa upuan, itong bamboo seat. So, meron siyang ano dito, seat belt na i-attach mo lang sa chair. Pwedeng katabi mo siya. Super sulit. Bamboo.